Mga friends, nandito na ako. JAC Liner Station in Turbina. Hanap tayo ng masakyan natin. Hinihintay natin yung masakyan natin papuntang church, mga kaibigan. So, o ano pang hinihintay ninyo? Let's go! Hey, what's up? Dito po sa Turbina, Calamba City, LLI Bus 1804 papuntang Dalahican. Pero simba muna ako sa church in San Pablo. Pero suot-suot ko yan. Mga kaibigan, yan. Astig na astig. Tara, let's. Andito po ako sa Santo Tomas, Batangas at papunta po ako sa isang Seventh-day Adventist Church kung saan ako member sa San Pablo City. Nag-abang ako sa turbina ng masasakyan ko at nagkataon lang na LLI ang bus na sinakyan ko. Ironically, suot ko pa rin yung bagong-bagong jersey ni Kyrie Irving. During that time is Kyrie Irving during his tenure with the Brooklyn Nets, mga kaibigan. Ngayon, nasa Dallas Mavericks. Try ko kaya yung magsuot kaya ng Kyrie Irving jersey sa mga susunod na araw. Pero sa pagkakataon yon sa LRT na. Mauna muna yung Cubao Kamias. Syempre, bigyan natin ng segue ang bus number 1804 with driver Elano. At isang gwapong konduktor na halos kamukhang kamukha at lookalike na lookalike ni Kuya Orly Trinidad. Yan po, mga kaibigan, see you around in San Pablo at Kita Kits for the worship service. Pero, mga kaibigan, nice nating bigyan natin ng segue ang baging ito. Siyempre, remember the Sabbath day. Keep it holy.
Ah, palengke, palengke.
Happy Sabbath, mga kaibigan. Traffic po tayo dito sa Alaminos, Laguna. Andyan na yung mga rambutan, yung mga pasalubong na prutas para sa mga kababayan natin. Lord, sana makarating po tayo sa paroroonan, lalo na po sa simbahan ng Seventh-day Adventist. Dito po ako sumasakay sa mga bus ng JAC Liner Group
3 kilo, 100.
para makasimba lang ako sa Adventist Church
35 lang.
Doon na po kayo bumili, mas mura rin doon.
Ah, mas mura doon?
at makapagmukbang ako.
Sa
Sige, kuya.
Kailan sauce ko doon.
Ano na, marami.
Marami doon.
Mas marami doon?
Oo, rambutan.
Jesus' name and pray.
Mas marami daw doon, mas mura.
Amen.
Hindi tayo.
Tropa, isang magandang pagbati sabi ng Amerikano.
Ito talaga eh, dito lang.
Good morning, okay. Radyo na, TV pa.
Ayusin mo nga, para mawala antok namin ah.
Okay, radyo na, TV pa. Oh, po ako sa Facebook, tatay ko lang, Espasol Vendor, kakaunti pang viewers na, 1.2M pa lang ha, baka kumalat. Okay siya, ma'am. Patingin mo lang po sa inyo, ma'am Sir Rice. Pasala, buko makapanong may pinipit po yan, nagawa ko po yan sa tagiliran ng munisipyo sa Nagcarlan. Hindi naman po tayo porket titikim ay mga obligado na pong bumili. Baka lang po maibigan natin. Ito po ang pinakamaganda kong balita sa inyo, ma'am Sir. Siyempre po, araw-araw, napakarami po nating mga gastusin at mga intindihin sa buhay. Ano po, yun naman pong mga kulang at sapat na lang po ang dalang budget. Pwede rin po siyang utang. Pwede rin po yung utang, ma'am sir, kuya. Paano po pagbabayad? Napakadali lang po, hindi po kayo mahihirapan. May instruction po tayo. Wala lang po talaga akong GCash account. Pero meron po tayo nakalagay naman, ma'am sir. Pa-smart, padala nyo na lang po, ma'am sir. Napakasarap po pasalubong, ma'am sir, lalo na po kay ate. Kuya, sino ba naman tong ating ito? Siyempre, napakarami po sa amin ito. Kay Ate Marites, kay Tita, kay Tita Marisol, lalo na po sa mga lintik naming mga chismosang. May asosasyon naman po sa amin ito. Kapit bahay. Okay, siya ma'am, patikim lang po sa inyo. Dito muna tayo sa unana. Pasensya na po kayo pag kayo po'y bibili lang, hindi ko po kayo pagbibilan. Gusto ko, ma'am sir, tikman nyo muna para alam nyo po ang lasa niya. Tsaka mura lang po yan. Pag gustong i-cash, 35 lang. Pag gustong utangin, 25 lang. Okay, maputol natin ang konti. Ma'am, watch your step slowly po, ma'am, be careful. Pero paano ba kantin natin kwarto? Ayun, room 45 sa kaliwa. Room 45 sa kaliwa. Okay. Hey, ma'am. Hindi naman po.
Happy Sabbath! LLI Bus 1804! Happy Sabbath! Hello! South Central Luzon Conference. Hey, what's up? Mga kapusong Dabarkads, tara let's simba na!
Great is thy faithfulness. Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin. Tulungan niyo po ang bawat isa sa amin maging tapat po rin po sa inyo. Lord, dinalangin ko po ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng adhikain na makarating po sa langit na bayan na siya pong inihanda sa amin. Pagpalain po tayong lahat, mga kapatid ng ating mahal na Panginoon. Ito po ang hiling dalangin sa pangalan ni Jesus.
Hey, what's up? Happy Sabbath po sa inyong lahat. Nasa labas po tayo ng church dahil po Medyo bawal po sa loob. Pero nasa labas po tayo pagkatapos ng Sabbath service featuring yung mga balo. Ang mga balo po dito po sa Adventist. Siyempre, sila po, ikararangalan po natin, mga kaibigan. At okay, bago yan, shoutout muna tayo kay sa lahat po ng bumubuo ng JAC Liner, kay Sir Jaime Chua, kay Sir Gerald Chua, kay Ma'am Cathy Flores, kay Sir Jericho Chua, kay Kuya Mhero Alonsagay, kay Kuya Joseph Ebalde, kay Kuya Sonny Marasigan, Kuya Marnie Santa Maria, at maging sa Obrero Pilipino JAC Liner Chapter. Thank you very much. At shoutout din po sa Obrero Pilipino LLI Chapter at sa lahat po ng mga nagsisimba dito po sa San Rafael Seventh-day Adventist Church. Mabuhay po kayong lahat, pero mabuhay po kayong lahat. Okay, shoutout sa nasakyan ko, LLI Bus 1804. Mga kaibigan, Alabanger, ang nakita kong driver, isa po siyang alabanger na ngayon ay Cubawin to the highest level. LLI Bus 1804 to the highest level. Muli ako po si Joyan Montilla. Maraming salamat po. Shoutout muna tayo kay Papa Ace ng Barangay LS 97.1 at saka si Kuya Orly Trinidad ng Super Radyo DZBB. At bukas na bukas may program na po ako. Walang iba kundi ang Ultimate Ceremonial Coffee Toast. Abangan ninyo yan. Season 4, Episode 2 po mga kaibigan. Bukas na bukas, araw ng linggo, sabay na sabay sa Buhay Naman ng Balita ng Super Radyo DZBB. Favorite radio program ng JAC Liner mga kaibigan. Ako po si Joyan Montilla at nagsasabi, mabuhay po tayong lahat. At ika nga sabi ni Luisito Santos, mabuhay kayo hanggang kailan nyo gusto. Mabuhay kayo, mabuhay ka hanggang kailan mo gusto. Salamat!
Ulit.
Awit pa ulit.
Oh, Ate Bibi Jo. Naka-on na to?
Pangalan ng channel?
Ah, Joy. Joy, ano yan? Wala na, special na ano.
Marami daw pong ano eh, marami daw pong followers eh.
Oo. Yan ay nagsisisigaw. Ay, umiyak kanina sa room ko.
Ha?
Iyak. Hindi ako kinantahan ng happy birthday. Kasi nung Sabado, may nag-birthday dito. Kinantahan ay nandito siya.
Nang iyak. Wow!
Mabuhay ka hanggang kailan mo gusto.
<laughs> Oh, magpasalamat ka sa, speech. Mag-thank you ka kay Jesus. Oh.
Oh, pasalamat ka na sa
Pasalamat ka.
Thank you, Lord. Thank you sa mga puting mga widows.
Oh.
Una, pasalamatan mo na ang Panginoong lumikha. Pangalawa, magulang. Pangatlo, sa lahat po ng mga taga JAC Liner, yung sila nagbigay sa sapatos.
Meron siyang ano, yan.
Bigay daw ng JAC Liner.
Special. Oo, binigay niya.
Thank you po sa JAC Liner.
Bakit ako naman?
At syempre po,
Pahawak nga saglit.
pasalamatan ko lang po si Sir Jaime Chua, si Sir Gerald Chua, kay Ma'am Cathy Flores, kay Kuya Mhero Alonsagay, kay Kuya Joseph Ebalde, kay Kuya Sonny Marasigan, sa lahat po ng bumubuo po ng JAC Liner, and of course, Obrero Pilipino JAC Liner Chapter, at sa mga naka-selfie ko kahapon, Papa Ace ng Barangay Papa Ace ng Barangay LS, at saka si Kuya Orly Trinidad ng DZBB.
Tila ng ulan. Ayos na yan.
Huwag natin kalimutan, Ultimate Ceremonial Coffee to Toast, tuwing Linggo.
Mabuhay. Pray na tayo.
Maraming salamat. Facebook.
Alright. Oh, nag-thank you ka na ulit sa kanila.
Yay!
Salamat po.
Shoutout sa lahat ng bumubuo po ng JAC Liner, sa lahat po, kay Sir Jaime Chua, kay Sir Gerald Chua, kay Sir Jericho Chua, kay Ma'am Cathy Flores, kay Kuya Mhero Alonsagay, si Kuya Joseph Ebalde, si Kuya Sonny Marasigan, at maging sa Obrero Pilipino JAC Liner Chapter. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nagsisimba po dito po sa San Rafael Seventh-day Adventist Church. At shoutout din po kay Luisito Santos, kay Kuya Olan Bola, Ate Nympha Rabilo, Kuya Orly Trinidad, Papa Ace, Papa Ding. At saka si Lady Gracia, Papa Bol, maraming salamat. Super Radyo DZBB, GMA Integrated News, GMA Public Affairs, saka Barangay LS 97.1. Maraming salamat po.
Pagpalain pa tayo ng Poong Maykapal. God bless. Mabuhay ka hanggang kailan mo gusto. Hello mga kaibigan! Happy Sabbath sa inyong lahat. Nandito po ako. I'm aboard in JAC Liner Bus 8922. Biyaheng Lucena hanggang LRT Buendia plus Dalahican. Pero, baba na lang ako ng Star Toll. Alam na this. Alam naman natin kasi ayan, makikilala na natin yung mga gwapong konduktor, mga kaibigan. Nasa likod po ni 8922, mga kaibigan, si LLI Bus 1847 with Willie Revillame lookalike. Mga kaibigan, Willie Revillame lookalike 1847 LLI Bus papuntang Cubao, Kamias. And speaking of Cubao, Kamias, nagpunta po ako kahapon para magmukbang selfie with my favorites at Kapuso Network, mga kaibigan. Yan. Sa ngayon po, on the way na po. Naka-tune in po sila ngayon sa GMA with Abot Kamay ang Pangarap starring Jillian Ward and Carmina Villarroel. Mga kaibigan, eto mga kaibigan, pauwi na po ako, pabalik na ako ng Calamba City, Laguna. Antayin ko pa yung isa pang bus ng LLI or JAC Liner, mga kaibigan. So, galing po ako sa isang Sabbath service na hinandugan niya ako ng birthday song. And of course, naglaro pa ako ng 2 rounds ng arcade basketball games sa World of Fun, mga kaibigan. Muli mga kaibigan, ako po si Joyan Montilla. Maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. At meron po tayong shout-outs dito. Ay, huwag natin kalimutan. Pasalamatan na natin ang lahat ng bumubuo. Lahat ng bumubuo ng JAC Liner Incorporated sa pamamagitan ni Sir Jaime Chua, ni Sir Gerald Chua, ni Ma'am Cathy Flores, ni Sir Jericho Chua, si Kuya Mhero Alonsagay, si Kuya Sonny Marasigan, and Kuya Joseph Ebalde, and of course, Obrero Pilipino JAC Liner Chapter. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, GMA Network, GMA Public Affairs. Kuya, may gusto ba kayo may pa-shout out?
Shout out din po sa gwapong konduktor, 8922 mga kaibigan. Mga kaibigan po, hanggang dito na lang muna yung Sabbath program, Sabbath vlog po natin. Bukas, balik na naman tayo back to reality, back to reality check mga kaibigan, mga kapuso. Siya nga pala, Joyan Montilla, on the air ngayon, mga kaibigan. Respeto lang po tayo mga kaibigan.